Nagbasa po tayo ng ilang komento at ang sabi ng mga netizens, mukhang may masasampulan kung ito ay magkatotoo, kung ito ay uh, maging batas talaga. <laughs> Sino daw yung masasampulan? Yung mga taong pinaiimbestigahan ngayon, yung mga nasa paligid ni Duterte. Abay, kamakailan lang po, nung isang araw lang, ano ho, ibinaba na ang hatol sa isang taga-suporta ni Duterte na si, si Herbert Bautista ng Quezon City, ayun, na hatulan na po na guilty at posibleng makulong hanggang sampung taon dahil nga sa graft. O eto, Bill seeks death by firing squad for public officials convicted of graft and corruption, malversation of public funds, and plunder. O di sana kung noon pa ito isinagawa. Hmm, wala na, na, wala na uli sana ngayon sa pwesto yung mga hatu- nahatulan ng plunder na katulad ni na, sino ba yun? Sina Jinggoy Estrada, sina Bongo, ah, sina Bong Revilla, pati na rin si Gloria Arroyo. Kung noon pa ito ginawa, hindi na rin sana lumala ang corruption dito sa atin dahil takot, siguradong matatakot. Kaya lang kasi ang sabi ng mga netizens, hindi naman yan dahil sa bigat ng kaparusahan, pero totoo na hindi talaga consistent yung mga ganitong pagpaparusa sa mga taong, sa mga nasa gobyerno na nasasangkot sa mga anomalya. Ito ba'y magkakatotoo? So tignan natin kung ito'y, uh, 'di ba? Kung ito ay magiging batas talaga. Zamboanga First District Representative Adan Olaso authors Death Penalty for Corruption Act or House Bill number eleven two eleven. It states that all public officials, from the president to the lowest barangay official convicted by the Sandiganbayan of graft and corruption, malversation of public funds, and plunder shall face the punishment, punishment of death by firing squad. <laughs> Firing squad talaga ang mangyayari. So sige nga, isa-isahin natin sino na sana kung ito'y noon ay naging batas na. Marami na po sana na na firing squad. Uh, 'di ba? Pero yun nga, sabi ng ilang netizens, kaduda-duda rin ito. Kahit maipasa itong batas na ito, siguradong hindi pa rin hindi pa rin uh, maisa o maipapatupad. 'Di ba? Yung implementation ng ganitong batas ay mukhang malabo pa rin daw. Isa pa, yun nga daw na political dynasty bill ay mukhang hindi pa rin umuusad yan sa Kongreso dahil maraming masasagasaan. Eto daw pa kaya Na death uh, by firing squad na kaparusahan para sa mga uh, sangkot sa anomalya, convicted of graft and corruption, malversation of public funds, and plunder. Mukhang malabo daw ito. Pero kung sakali, sana naman daw, sabi ng mga netizens ha, masampula na. Yung ngayon ay pinaiimbestigahan ng kanilang paggasta tungkol sa ng kanilang paggasta, maling paggasta, hindi tamang paggasta ng mga pondo, lalo na po ng confidential funds. Sino ba yon? Good luck.